Ayan, ang magandang umaga po. At uh, narito po ako dito sa isang lugar po rin dito sa Laguna. At may nakita po ako mga kababayan natin na natutulog pa. Dahil ngayon po ay mag uh, alas siyete pa lang. At uh, lapitan po natin sila. At bakit nga sila narito sa lugar na ito. Ayan. Hello, magandang umaga po. Po, may si nanay, may ano pa, may bagong silang na anak.
Magandang umaga rin po. Opo.
Oh, ayan po, natutulog sila. Nay, magandang umaga po, Nay.
Magandang umaga din po.
Ah, dito po kayo natutulog? Bakit po kayo narito?
Opo. Nangungupahan po kami, eh, binenta na po yung apartment na inupahan namin, kaya dito po kami nakatira.
Oh, yung ano ko po, may bata pa.
Opo.
Hmm.
Hindi na po kami nakapangupahan kasi nanganak po ako.
Ah, ano,
Pinambayad na lang po namin dun.
ano po, Nay, ang pangalan nyo?
Mary Joy de la Cruz po.
Hmm. Ilang buwan na po anak yan?
Linggo pa lang po.
Ito na, linggo lang. O, yan po sila, nanay. Natutulog pa yung mga... Kayo po, magkakamag-anak po ba kayo?
Hindi po. Ito lang po anak ko. Tas ito. Ito po.
Ah.
Asawa ko. Tas ito lang dalawang anak ko.
Dito kayo natutulog, eh, pagka ano, malamig. Hmm, lagi ba kayo narito?
Opo.
Kasi may mga ano rin po ako doon, yung mga damit po. Pag ano po, pwede ko po, dadalhin ko po dito.
Opo.
Tuwing ha, ano ba ho? Ah, dito ko kayo nag-i-stay?
Opo.
Uh, nasaan yung bahay nyo?
Wala na po. Nangupahan lang po kami. Binenta na po kasi yung ano apartment na inupahan namin.
Ah, ganun ho ba?
Kaya lahat ng nangupahan, wala na po. Umalis na.
Oo. Ito, anak ko ninyo.
Opo.
Ah, ano po ang trabaho ninyo?
Nangangalakal po yung asawa ko.
Nangangalakal din. Pero sila po, ano po ninyo sila?
Vendors po sila ng sampaguita. Kami din po vendors ng sampaguita.
Hindi, ibig sabihin ko po, dito sila naglalagay rin?
Opo.
Hmm. Ay, ang ano ko lang po, ah, ibibili ko po kayo ng pagkain. Pupunta po ako doon kasi natutulog pa po sila. Pupunta po ako dito sa saan pwedeng, uh, ano, saan bang gusto niyo?
Mang Inasal, dyan. Yan lang po may ano, at saka sa ano, Jollibee.
Sa Jollibee. Okay na po sa Jollibee. Sige, bibili ko po kayo para makakain po kayo.
Opo.
Sasama ko po si ate. Ha? Ayaw na lang po niya magpabanggit ng pangalan. Nahihiya po siya. Nahihiya po siya.
Pero natutulog naman po kami.
Eh,
Marami po kami sa gabi dito.
Opo.
uh, yun, ang na, ano ko po lang, makatulong po ako sa inyo. Ngayon po, naano po ako sa bata. Paano po yan? Ano po ang ginagatas niya?
Sa akin po,
Sa inyo po. Ilang taon na po kayo?
twenty-three po.
twenty-three pa lang. Ilan po anak niyo? Ito, dalawa.
Opo. Tatlo po yan, namatay po yung isa.
Yung bata na yung isa.
Myra!
Dito ka.
Myra, dito oh.
Ha? Narito lagi kayo, Nay?
Opo.
Sige po, pagka ano po, babalikan ko po. Maulan, tama-tama yung kakita ko kay nanay. Haba ng pila. Sabihan mo. twelve din. twelve. Ayan, uh, nag-aantay po tayo pa dito ng ano, marami yung kasi nakapila. Kaya antay pa ho muna tayo, mga twenty minutes daw. Nakakalungkot isipin kasi kita mo yung mga kababayan natin na nandoon sila sa gilid na tapos umuulan pa. Ang nakakano po doon, may bata silang kasama. Doon ako sa bata na bagong silang, dalawang linggo pa lang daw. Ito na yun. Ang dami pa lang to. Kaya mo yan? Ayan.
Walang slow kaya.
Ako na magdala na rin. Ako na magdala, mabigat. Wala na po kayo dito na mag uh, magpatulong po dito ha.
Opo. Maraming maraming salamat. God bless you po.
Uy, ninyo!
Ay, ito pa.
Ay, kuha mo ako dalawa dyan. Ay, ano?
Paano po ay natulungan natin si nanay.
Ay, tatlo ba?
Ayan, sige po, kain po kayo dyan, ay ah.
Dalawa lang. Isa pa.
Ako rin, kuya.
Anak ko, yung pagkain mo. Isa pa.
Sino wala pang soft drinks?
Ako wala pa ako soft drink.
Dalawa sa'yo?
Ah, ingat po kayo. Yung sa bata, pag ano po, babalikan ko ulit dito. Ha?
Apo.
Ano makakain na po kayo.
And thank you po.
Ayan.
Ay, ah, ah. Ito yung kutsara tinidor.
O yung kutsara, ano?
Kompleto ba?
Uy!
Sila? Ay, at uh, pasensya na po kayo sa aking nakayanan na. At uh, ingat po kayo palagi dito.
Apo, magdadasal po kami. Ay, dasal muna dito, dito tayo.
Oy, magdasal muna kayo.
Hindi ko nagdadasal ba sila?
Opo.
Ah, nagdadasal ba kayo?
Apo, ah, dito muna, magdasal muna tayo.
Dadasal yan, kuya, bago kumain.
Ah, ganun ba?
O, dasal muna kayo.
Mamaya nagtitinda pa ng
Yung kayo.
Dito.
sampaguita yung mga yan.
Laki ng mata, yo. Mukhang joke ang nagluto.
Ay, bakit may mga ano pa ho doon? Sino pa ho ang...
Ayun po, sumisiar lang po.
Ah, meron na may mga may-ari na?
Opo.
Hindi, sinutan na nga yung sa
Ikaw ba nag-aaral ka? Nag-aaral ka?
Opo.
Ay, paano ka? Anong oras napasok ka?
Opo.
Mamaya po tanghali, pasok na yan.
Anong pangalan mo?
J J po.
Ha?
J J po.
Bali, ano kanila?
Ha?
Sa ano kani...
Ampong
Nagtitinda po siya ng
Hindi.
kayo, sir.
sampaguita.
Hindi, bali dito ka rin. Sa inyo po rin yun.
Hindi po.
Ah, magkakasama.
Nakikitinda po siya dyan.
Kasi nakita ko lang po kayo kaninang umaga dito. Na nakakahiga dyan. Nandun ako sa, naglalakad ako dyan. Ngayon, nakita ko, sabi ko, bakit marami doon ng mga nakahiga? Kaya, sabi ko, lapitan ko. Buti si ate, nakita ko siya na kinausap ko kasi hindi ako makalapit, may aso. <laughs> Baka mga gato yung aso.
Dito po talaga kami natulog kasi dito.
Buti ka maganda rin lakad ko kanina.
Hmm.
Pagka ganito po umuulan, dito kami, dito kami.
Saan po yung bahay talaga ninyo?
Wala po kami, dito lang po kami sa ano, dyan po kami sa, ayan, damuhan niyan dyan, sir.
Hmm. Opo.
Tatayo lang kami ng mga kubo-kubo dyan.
Ah, mga kubo-kubo. Ah, dyan sa may lugar na yan.
Kaya pagka ganito na ulan, yan, nasilong.
Hindi ba, di ba, di ba sinira na yung ano dyan, yung wala nang bahay doon dahil linarangan na, ano?
Ah, wala na, wala nang bahay dyan.
Oo. Ito na ano ko kay nanay. Ano pangalan niyo, sabi mo kanina?
Larry Boy po.
Larry, Larry Boy. Sige, at pagka ano, kung saan po kayo maano, dito, dito rin lang kayo palagi.
Opo.
Sige, pagka ano, dadala ko po yung, kahit yung ano, yung damit po niya, may mga damit po.
Kailangan din po niyan, wala po kasi kaming bigkis.
Hindi na, gago dami nila.
Ano ba yung bigkis?
Sa puso po,
O, paano yun? Ano yun?
Nanay ka, baka alam.
bigkis po, yung ano, an, inaano po sa puso, pinapantapos.
Wala, yung kay Kailan na.
Ah, bibili?
Yung mahaba na po.
Bibili no? Ganon?
Opo.
Wala ko.
Kailangan lang po niya, ano po, gloves, medyas po, set damit, at saka bigkis.
Oo. Oh, sige, tingnan ko mamaya pagka ano, pupunta nga ako doon eh, baka pwede ko na ihigaan.
Pwede ko po kayo samahan.
Ah, kayo?
Apo, may payong naman po ako doon.
Oh, ay kumain muna, kumain na muna kayo. Eh, si nan, ay ate, tulungan ng pagkain niya si ate, oh. Yung bata, pakainin mo muna.
Hindi, hindi makainom.
Akin na yung baby mo.
Oo. Oo, pakainin mo muna. Oo.
Mamaya.
Ayan, at uh, ito paano po ay natulungan natin si ate, yan. Ayun. Kain sila. O sige po, ate, papaalam na po ako. Maraming po salamat. Ingat po kayo lagi dito, ha. Ingat po kayo. Maraming salamat po.
Apa, maraming maraming salamat.
Opo.
God bless you.
Mm, ingat. O, yan po at uh, ito paano po yung natulungan natin si ate. At uh, sina itong mga kababayan natin dito na talagang uh, nagtatyaga sila kahit eh, na, maulan pa naman. Kaya nakakalungkot na may mga kababayan tayo na dito sila nag-i-standby. Diyan sa gilid ng isang uh, abandonado. Ito ba may, may naano ba dito?
Mga ten pa po.
Ay, natapon na.
Ah, mga ten. Mamaya pala dito. Bubuksan din pala ito. At eh, saan naman kayo lilipat? Ah, lilipat kayo doon. Lagi ba kayong nakakaranas ng ganyan, na pag-almusal ng ganyan? Ah, ngayon lang.
Ayun lang. Ayun lang.
Hmm.
Meron ako lang. Pabilog tong ano yung camera.
Eh, at least eh, kahit paano po yung nakatulong ako sa inyo.
Laking tulong yan, sir.
Oo. Ngayon daw lang sila naka, kaka, nakakakain ng mga ganyang pagkain. At least po, eh, napakain natin sila. Ingat po kayo palagi, ha? Ah, sige. Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyo pagsubaybay sa aking YouTube channel. At ingat po lagi tayo. Sama po tayo naroon. God bless po sa